So hello mga buddy, it's me again, Ryan Cortez from RYDEWITHRY. So ngayon, may panibagong video tayo dahil dito na magsisimula ang build series ni Victoria. So ito ang Project Victoria natin. So ngayon, nagtataka kayo bakit nakahubad si Victoria, wala yung mga kaha niya. Little background story lang guys, na aksidente tayo simula nung pag-uwi natin dun sa last ride natin or sa last video natin na makikita nyo sa channel ko, yung pumunta kami ng Tagaytay kasama yung mga 450SR tsaka yung NK Chillers. Kinagabihan nun, nag-iaya yung tropa ko or kami, napag-desisyon na namin na mag-ride pa papuntang MOA. So ayun, sa hindi inaasahang pangyayari, nangyari na yung di dapat mangyayari. Nagrabahan ako Kuya Jose, sa kabila wala oh. Dito ako nag-slide oh. Bike check. Ayan. Ito yung sinabi ko sa'yo, slider oh. Kinain na. Tapos the rest wala. Yung shifter ko, tinan mo Kuya Jose. Nakapasok, ayan oh. Ay. Tapos yung spools ko sa likod, yung sumalo, ayan oh. Medyo safety pa rin.
So ito yung nangyari. Nadisgrasya ko si Victoria guys. Dumulas ako sa graba. So ayun, gusto ko magpasalamat unang-una kay Sir Jose Miranda. Salamat ng marami sa iyo, sir. Dahil sa iyo, ikaw ang tumulong sa akin para makuha yung mga pyesa ni Victoria para mabuo ulit siya. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, sir. Kaya kung may gusto kayong mga parts ng aftermarket parts or stock parts ng 450SR, lapit lang kayo kay Jose Miranda. Ayan, lalagay ko yung Facebook niya dyan sa ano. Kaya yun, sir, maraming maraming salamat sa iyo. Sheesh!
Alam niyo na lang po sa TikTok tsaka sa YouTube po. So ayun mga padi, may dumating tayong bagong parcel dito. Kung makikita nyo, galing pang China yan, ayan oh. CFMOTO Genuine Parts. So shoutout pala kay Sir Jose Miranda, sir. Shoutout sa'yo, kundi dahil sa'yo hindi ko makukuha tong SRS winglet na to tsaka yung nasirang shifter ko para dito kay Victoria. So si Sir Jose Miranda pala guys is yung kagrupo namin siya na nalalapitan namin sa mga needs namin na parts na genuine parts or aftermarket parts is available sa kanya. Bali siya yung kumakausap dun sa may parang tauhan siya dun sa China eh. Kaya nakukuha niya yung mga parts namin dito sa CFMOTO 450SR namin. Kaya kung may kailangan kayo guys, lapitan niyo lang siya. Huwag kayong mahiyang mag-PM tsaka magpabudol sa kanya. So ayun sir, shoutout sa inyo. Sheesh! So yun, tara guys, open natin tong parcel na galing kay Sir Jose. Legit talaga, galing pan China guys. So, bale, ito na siya guys. Ito yung bagong, wala pa dito sa Pilipinas na itong aftermarket na to. Itong SRS na winglet, lalabas pa lang. Tapos ito yung shifter na nasira kay Victoria nung nasemplang ako. Hindi naman totally semplang. Kumbaga na-drop ko yung bike eh. Itong shifter na to, yun, medyo pumasok siya, pumaling. Kaya hindi naman mahirap i-shift, pero ang pangit tignan eh, dahil nakapasok eh. Bale guys, ito pala yung kailangan ko dyan, yung pinuputok, hindi yung mismong item. Hindi, joke lang. Ayan o. Nakakalibang kaya putokin tong bubble wrap. Dito tayo sa main event natin guys. So ayun pala yung isa niya, left side. Ay, right side. So labas natin to left side. Ah, hirap. Pag may isa pa ano. Ayun o. Sheesh. So ito pa yung isang pinaka-need natin. Ayan guys. Ayan. So yun. Buo na ulit yung SR natin. Sheesh.
So ayun guys, simulan na natin yung build series na part 1 kay Victoria. So babalik ko na yung kaha niya dahil nagasgasan yun. Pinapintura ko muna kay Pongski sa tropa namin, taga Banduna. Kaya lalagay ko rin yung Facebook niya dito. Kaya kung gusto niyo magpapintura, magpapintura kayo sa kanya. Kaya ayun. Sheesh! So tara guys, kabit na natin yung kaha ni Victoria. Let's go! Angas, diba?
Ayun, kung makikita nyo guys, may ano na siya. May parang butas na siya dito. Ayan o.
So ayun guys, nabaklas ko na yung dating shifter. So pag umorder pala kayo ng shifter kay Sir Jose Miranda, ano, bali 3 pieces pala siyang dadating. Yung rubber niya, yung nut, tsaka yung mismong shifter mo. Kaya yun. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Sir Jose Miranda. So ito pala yung dati kong shifter guys. Ayun kung makikita nyo, may gasgas siya. Tsaka nag-bend siya ng onti paloob. Kaya hindi naman siya mahirap i-shift kaso ang pangit niya tignan kasi nakabend na yung ano niya eh. So ayun, palitan na natin ito, tapon na natin ito. Bye-bye. So ayun guys, ito pala yung kasama niyang rubber. So ito yung rubber ko dati. So ito na lang gagamitin ko. Hindi ko muna gagamitin ito. Tatabi ko na lang muna to. So ayun guys, so okay na yung shifter natin. So next na natin yung mga kaha niya, yung mga fairings niya, pagsama-samahin na natin. Bali, pinarepaint ko nga pala ng gloss black lahat yun. So ayun, tara, kabit na natin guys, tara. So ayun guys, tinan mo yung pinarepaint ko na kaha sa kanila. Ito yung part sa may likod, ito dito. So pinagawa ko na siyang itim dahil may plano tayo dito, kaya abangan nyo sa next video natin kung ano ba yung pinakakalabasan nito ni Victoria. So ayun, shoutout ulit sa inyo Kuya Pong tsaka si Boss B. Maraming maraming salamat sa pagpintura ng mabangis dito sa 450SR na fairings natin. At ayun nga sa mga magtatanong dyan, mga boss kuya, mga padi, kung paano ko nalaman ang tamang pagbaklas dito sa kaha ng 450SR natin is pumunta kayo sa channel ni Fit to Rides kay Kuya Lewis. Siya gumawa ng DIY video dun sa nag-setup siya ng dual horn setup sa motor niya. Kaya ako na baklas tong 450SR, kaya ayun. Panoorin niyo yung sa channel niya na yun guys kung gusto niyo magbaklas rin or mag-DIY na paano baklasin yung kaha ng 450SR natin. Sobrang solid ng video niya na yun, kaya check nyo guys. So nagtataka rin kayo, ang daming bolts nito ni 450SR sa kaha niya. Kaya yun, ang ginawa kong technique pala is binidyoan ko sa mga pwesto niya kung anong bolts ba yung mga nandun para hindi ako malito pagbabalik ko na siya. Kaya yun guys, tara, simulan na natin ibalik ko. So ayun guys, binabalik ko na yung ano niya, yung kaha niya sa likod, ito, yung dito sa may part niya sa may likod. So hindi ko na pala papakita yung ano, yung full tutorial kung paano kinakabit or binabaklas to dahil gawa ng may gumawa na si Kuya Lewis, kaya check nyo na lang yung channel niya guys. Kaya yun, supportahan nyo rin siya. Fit to Ride, shoutout sa inyo, Kuya Lewis Idol.
So ayun guys, kompleto pala tinanggal ko yung tornilyo dito sa lahat ng kaha ng 450SR. Sana pag naibalik ko na yung buong kaha niya, sana walang sumobrang tornilyo kasi hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung mga sobrang tornilyo na yun. So comment nyo nga sa baba guys kung saan ko ba pwede ilagay pag may sobrang tornilyo dito.
Ayun mga padi, nakabit na natin yung fairings natin sa likod. So ayan siya. Ayan o. Gloss black or jet black na may glitters. Di mo makikita ngayon kasi hindi pa nakabuffing tsaka ano eh. Mas makikita siya pag nasa arawan eh. So ayan. Kaya abangan nyo yung magiging itsura na ito ni Victoria guys. Bali ano na siya, Victoria 2.0. Kaya abangan nyo. Dahil sa susunod na video, magpapakulay tayo ng, alam nyo na, ng mags niya. So abangan nyo na lang kung anong kulay yun. Kaya abangan nyo rin yung next video natin guys. So ayun, tara, kabit pa natin ibang kanya. So mga padi, ito na pala yung right side na fairings ni Victoria. So tara, kabit na natin. Bali ito pala, isang buo siya, di ba? So may mga basic screw lang dito sa may likod para matanggal nyo tong side na to. So pag tanggal nyo lahat ng screw dito, makukuha nyo na tong side na to. So ayun lang, kabit muna natin yung mga wood screw yata tawag dun eh. Kaya so tara, kabit na natin para maibalik na natin doon sa right side ni Victoria. Tara! So ayun, thankfully sa likod natapos na natin. Wala pang sobrang screw. So tingin natin dito sa right side tsaka sa left side big fairings niya kung may sasobra. So ayun mga padi, malapit na natin makabit tong right side fairings na inabot ng mga isang oras mahigit yata. De joke lang, di ko alam kung ilang oras pero ano, mga minuto lang naman. So ito na lang yung natitirang ano, natitirang mga screws niya yan. 1, 2, 3, 4. Madali na lang yan. So ayan, pinapanood ko yung video ko dun kung paano ko siya binabaklas. So ayun, madali na na siya ikabit. So tara, tapusin na natin to para doon naman tayo sa left side. So ikakabit ko na rin to guys, itong ano, ditong sa mukha niya. So ito siya. Pinaitiman ko na rin siya. So ayun, tara, kabit na natin. So ayun mga padi, after 1,000 years, nakabit na rin natin yung left side fairings ni Victoria. So tara, salpak na rin natin ito para makita natin yung itsura niya. So yun mga padi, update lang. Mga 80% done na siguro to si Victoria. Ito na yung itsura niya ngayon.
Ayan o. Ano sa tingin nyo guys? Ito na lang yung kakabit ko. Belly pan, tsaka yung dito sa may. Yan, dyan. Tapos tapos na to. Mga padi, matatapos na tayo. Ilan na lang yung binabalik natin. So ito pala yung ginasgas ko na stock slider ni 450SR. Kitang-kita nyo naman na nailigtas ako kahit stock slider lang. Dahil konti lang yung gasgas dito eh. Dito lang yung may gasgas na yun eh. Na masilya na. Ito yung winglet tsaka yung ito dito. Ayun lang. Pero so far, naligtas talaga ako ng stock slider natin. Pero syempre kailangan pa natin maglagay ng mahabang slider dito para safe na safe, diba? So ayun, tara. Ito pala yung nabili ko. Isa sa Shopee. Nasaan na yun? Nasaan na? Ayan o. CFMOTO Genuine Parts. So ito siya. Oh. Diba? Di pa rin tayo madadala. Ito muna gagamitin natin dahil wala pa tayong pambili ng slider na mahaba. So ayun, susunod na natin to. So ito mura lang to guys. Nasa around 200 plus lang to. Tapos shipping niya. So ayun, kakabit na natin siya dito. Let's go! Tanggalin na rin natin tong 40 na to. Mga buddy, ayan, update lang sa inyo. Tapos ko na siyang buuin. At thankfully, walang sumobrang mga bolts. Ayan o. Ayan, bali pinalitan ko yung ganito niya ng black. Ayan, pinablock ko na ng isang buo yan. Yung likod niya rin, ayan, pinablock ko na rin. So, antayin niyo yung susunod na video mga padi. Papa-defy custom natin to si Victoria. Abangan nyo at hulaan nyo kung anong kulay yung ipapalagay natin. Ayan o. So, yun lang mga padi. May mga ipapadefy pa tayo. Hindi lang mags ito. Kasama rin tong bar end yan. Baka ito, papadamay ko na rin. Tapos, yung ito. Papadamay rin natin yan. Itong spools, may in order na ako niyan. Baka palit.